Tuwing malakas ang pag-uulan, hindi maiwasan ni Nanay Nora mula Barangay Camp seven, Baguio City na mangamba. Bukod kasi sa maaring maapektuhan ang kanilang negosyo kapag isinasara ang Kennon Road, mayroon ding naitatalang pagguho ng lupa at pagtaas ng lebel ng tubig sa Bued River.
Talaga ready ka kung ano man ang mangyayari. Nandiyan ka na, you're ready already kung ano man mangyari para alam mo.
Si Jordan naman nakamatsyag sa mga telebisyon at cellphone para malaman ang lagay ng panahon.
Pero sometimes, nagiging palpak kasi kung walang walang feasibility study. Yung, yun ang nagiging problema sa atin ngayon.
Matapos ang pananalasa ng Bagyong Carina sa bansa, nais si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na palakasin pa ang paghatid ng pamahalaan ng kaalaman at impormasyon sa publiko. Nito lamang Martes, July thirty, ipinag-utos ng Pangulo na dapat pahalagahan ng mga ahensya ang buhay ng bawat Pilipino sa anumang sakuna. Nauna naman ang tiniyak ni Department of Science and Technology Secretary Renato Solidum Junior sa pagbibigay ng impormasyon sa banta ng La Nina sa bansa. Maliban dito, ipinaalala ng D I L G Cordillera ang responsibilidad ng mga opisyal sa mga barangay, bayan, lungsod at probinsya tuwing may sakuna.
Walang vacuum talaga sa ating L G U. Pero pag uh, umalis na wala siyang uh, Foreign Travel Authority, ay ibang usapan na yon, lalong-lalo na pag, uh, pag uh, natamaan ng kalamidad ang kanilang locality.
Tiniyak din ng Pangulo na nakatutok ang pamahalaan sa paggawa at paggamit ng teknolohiya para matiyak ang kaligtasan ng bawat isa tuwing may kalamidad. Jose Robert Invento para sa Luzon Headlines.